Samantala, arestado po ang isa umanong sub-commander ng B I F F na sangkot daw sa pagsunog ng patrol car at paglusob sa isang komunidad sa Maguindanao del Sur noong twenty twenty. Sa hiwalay na operasyon naman, isang pulis ang hinuli ng kanyang mga kabaro dahil sa pagkakasangkot naman sa ilegal na droga. Saksi sila Emil Sumangil at Marisol Abdurahman, exclusive.
Pagkaabot ng umunoy biniling droga, dali-daling inaresto ng operatiba ng Parañaque Police ang lalaking yan. Nakuha raw sa kanya ang dalawampung gramo ng shabu na nagkakahalaga ng one hundred thirty-six thousand pesos. Ang suspect, kinilalang si Police Corporal McNeil Baguno na nakatalaga sa National Police Training Institute. Ayon sa pulisya, isinagawa ang buy-bust operation matapos ituro si Baguno ng mga nahuling drug personality. Na-recover din ang kalibre kuwarenta y singko na baril, magazine at mga bala. Is it the service firearm po?
That is not the service firearm.
Ayon kay N C R P O Chief Major General Melencio Nartatez Junior, dati nang naiugnay sa illegal drug activity ang suspect. Meron din daw summary proceedings sa kanya dahil sa pagiging absent without official leave o AWOL.
Meron ng decision ang uh, ang uh, isang summary hearing officer or recommendation for him to be dismissed. So pinaghahanap na siya at hindi nga mahanap-hanap.
Isinailalim sa drug test ang suspect at ayon sa pulisya, nagpositibo siya sa shabu. Mariing itinanggi ng suspect ang alegasyon. Pinag-initan lang daw siya dahil umano sa mga ibinunyag niyang korupsyon.
Wala pong buy-bust, ma'am, na nangyari. Pinasok po ako.
Pero based sa, sa, sa result ng drug test, ikaw ay nagpositibo.
Madali lang naman gawin yun, ma'am. Painumin ka lang ng tubig, pwede ka naman mag-positive.
Sinampahan ang suspect ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at illegal possession of firearms.
Inaresto naman sa poblasyon Datu Piang, Maguindanao ang umano'y sub-commander ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter o B I F F na si alias Bayawak. Pero habang isinisilbi ang arrest warrant, may mga sinubukan umanong makialam.
Huwag ka muna makialam dyan. Huwag ka muna makialam. Huwag ka muna makialam. May sali ka sa construction. Hindi, hindi. Sa, sa ano tayo? Sa munisipyo. Sige, sakay na, sakay na. Hindi, huwag ka na mag-ano para ano lang.
Nagligal na ako sa...
Sige, sige, sige. Ano na.
Nabitbit din siya kalaunan ng mga otoridad. Ayon sa pulisya, wanted sa patong-patong na kaso ang suspect. Ayon sa C I D G, si alias Bayawak at mahigit isandaan pa niyang tauhan na miyembro rin ng B I F F ang lumusob sa isang komunidad sa Datu Piang, Maguindanao noong December twenty twenty.
Sinunog nila yung patrol car, uh, pinagbabaril nila yung uh, simbahan and hinaras nila yung mga civilian doon.
Colonel, anong motibo?
May mga binanggit sila na mga Motibo, ah, allegedly yung mga may nangyayari sa poblasyon Datu Piang na labag sa Islamic faith.
Tinangka rin daw ng grupo na sunugin ang isang simbahan pero nadepensahan ito ng Datu Piang Municipal Police Force. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng suspect. Para sa G M A Integrated News, ako si Emil Sumangil.
Ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.